Hello mga ka-Virgin! Welcome back again sa aking YouTube channel. I'm Ricky Baldoza, ang inyong pamintang buo na hindi pa nadudurog, kaya virgin pa rin. <laughs> So, ayan na mga ka-Virgin. So, matagal-tagal na rin ako hindi nakapag-upload dito sa aking YouTube channel. Yung vlog talaga mga ka-Virgin. So, ngayon po naisipan ko mag-vlog kasi ilang years na, ilang years, ilang buwan na talaga, siguro years na rin po mga ka-Virgin na hindi ako nag-upload talaga ng vlog talaga sa aking YouTube channel nga mga ka-Virgin. Nang dahil siguro sa busy ako or what, basta mga ganun. So, ayan pala, uh, congratulations pala kay James Leoncio. So, James Leoncio, uh, naka, nakakamiss ka kasi hindi ka pa nakapag YouTube nung mga nakaraang buwan or matagal, basta pa halos one, mag one year ka ata na hindi nakapag vlog sa inyong YouTube channel. So natutuwa naman ako na uh, nakabalik ka na sa inyong YouTube industry. Ganon, di ba? So ayan, so patuloy mo lang uh, yung pagba-vlog kasi nag-focus ka kasi sa TikTok affiliate, mga ganon. So sayang din naman kasi yung YouTube mo kasi di ba may kita ka din naman diyan. So buti na lang ngayon, congratulations ulit na nakakatuwa naman talaga na bumalik ka na sa pag-YouTube. Kahit pa paano, kahit hindi naman araw-araw yung upload mo, pero uh, at least 'di ba bumalik ka sa pag-YouTube mo, 'di ba? Sayang kasi yung kitaan din diyan sa YouTube mo. So wag ka na lang pumukus muna sa ay kahit pumukus ka sa isang ano mo ma, uh, sa TikTok mo, at least uh, babalikan mo pa rin yung inyong YouTube ganun. So nakapag-upload ko na rin. So nakakatuwa naman kasi bumalik ka na. Kasi lagi kong inaano talaga, lagi kong inaabangan yung mga vlog mo, James, 'di ba? Alam mo naman yan, dating-dati ka pa. Dating-dati pa nag-umpisa ka pa lang, so nandito na ako nakasuporta sa panonood sa inyong YouTube channel, 'di ba? Hanggang ngayon, uh, kaya nga sabi ko, bakit kaya hindi na nakapag-upload si James Leoncio, Leoncio sa kanyang YouTube channel? Kaya, bakit kaya, ano kayang dahilan? Gano'n, parang nakakaano lang, nakakamiss kasi lagi kang inaabangan kita lagi. Pagkatapos ng trabaho, ikaw yung pinapanood ko. Tapos nung mga nakaraang nakaraang ano, ilang buwan ka na walang upload. So, buti na lang ngayon kahit papaano nag-upload ka na rin sa inyong YouTube channel. So, akala ko nga, James Leoncio, na bininta mo na yung inyong YouTube, ganun, yung account mo sa YouTube. Kasi hindi ka na talaga nag-upload. So, bu- buti na lang talaga, um, ayan, nandyan ka, bumalik ka sa pag-YouTube. So, uh, congratulations ulit. At saka, mas- masaya din ako kasi malaki na rin yung kitaan mo sa inyong pag-affiliate sa TikTok. So, di ba, kahit papaano, tapos may mga nabili ka na rin na mga lupa. So, congratulations talaga sa iyo. So, God bless you. At saka, always kayo mag-iingat ni Maring Marites, di ba? So, nakakatuwa lang na bumalik ka na sa pag-YouTube. Di ba?